Hello, hello. Good morning, everyone. It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Yan, medyo November three na po, no? Lapit ng Pasko. Yan, i-advance ko na. Ah, Merry, Merry Christmas and Happy New Year in advance dahil malapit na. Yan, pamasko. <laughs> Hindi na kami magbibigay ng pamasko. Kayo na magbigay ng pamasko sa amin. <laughs> Okay? Namamasko na kami. Yan, mga O F W, namamasko na. Sa inyong lahat. May the Lord God bless you. Nawa yung blessing ng Panginoon, yung good health nyo, yung good health ng bawat isa, yung ating mga families. Pagpalain ng ating Panginoon. Kasi grabe, no, maraming mga O F W na nababalitaan tayo na namatay, pinatay, uh, nahihirapan, talagang marami yung nagkasakit, diba? So, yung iba hindi na po binabalita, pero last night yung bina, I think last month pa yon, pero yun napag-topic namin na, yun nga, yung isang Jordan na kababayan din na taga doon, doon siya nagwo-work na pinatay, diba? So marami, um, diba? Last year yung mga nasagasaan naman dito, yung pinatay din ng mga, uh, amo or pinatay ng, basta maraming iba-iba, no? So nawa nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Just keep on praying din po sa mga O F Ws kasi hindi po basta-basta. Nakikita nyo lang na nagbablog kami, nakikita nyo na masaya, nagpa-picture sa view, na namasyal. Doon po namin nilalabas yung aming mga stress, yung pag nakalabas ka, yung, ah, nakita mo yung tanawin, you are free, para kang free. Kasi imaginein mo na ilang araw kang nasa loob ng bahay, no? Even gabi, di ba, na di ba nag-aalaga pa sa bata. Pag lumabas ka, parang tuwang-tuwa ka na, parang kang ibon na nakalabas sa, sa kulungan. Yun yung feeling namin. Yung iba pang mga nani, halos hindi na po sila nakakalabas kasi yung mga gate ng bahay nila, yung mga bakod matataas, so hindi pa nila nakikita yung, yung kalsada, yung kapitbahay. No, ah, ako medyo buti nga kasi nakakalabas kami dahil nilalabas ko yung bata at nakaka, ah, yun yung may playdate sila, and then yung community namin is malapit, pwede maraming Pinay. Pero yung first ko din na amo talagang, ah, mahirap, no? And then yung adjust, mag-a-adjust ka.
So, marami, no, marami ako nakita, especially pag yung Arab yung ano, amo nila, nahihirapan po sila kasi talagang uh, mas mahirap and then wala kang off, no? Kung two years kang uh, kontrata, two years kang nandoon sa bahay nila, 'di ba? Lalabas ka lang pagkasama pa sila. And yung iba pa wala pang cellphone, bawal, 'di ba? Ang liit pa ng sahod, yung iba hindi pa pinapakain, pinapahirapan. So, uh, swerte-swertihan lang talaga yung pag-abroad, 'di ba? Uh, nawa na maging mabuti yung bawat isa sa atin at nawa na pagpalain ng Panginoon. At yung iba naman na uh, maayos yung kalagayan nila, magpasalamat tayo sa Panginoon dahil maayos yung kalagayan nyo. Uh, wag naman yung iba na marami din tayong kabayan na ma-pride, matataas, gano'n. Nawa, we always humble kasi pare-parehas tayong nagtatrabaho, pare-parehas tayong naghihirap, 'di ba, sa bansa. So, may mapalad lang, may hindi. Keep on going and pray natin yung mga kababayan natin na nahihirapan. So, yun lang po mai-share ko ngayon. So, may the Lord God bless you all O F W, saan man kayo lupalop ng mundo, just keep on praying. Nandyan ang Panginoon at di niya kayo iwanan, ni pabayaan. Salamat pong muli. Bye for now.